Ito po, may nagpapatanong sa baraha. Pero po ito ay hula-hula lamang. Sa Diyos po tayo manalig. Ito po, ang sabi dito is independence, prosperity, freedom, majority, self-discipline. Kasi po may nawawala siya. Siguro po tawag nito, independence, prosperity. Maaring mahanap nyo pa po. Kung hindi man, may darating po na mas maganda doon sa nawala sa inyo. Kasi sabi po dito ay pay deep. Pagbabayaran niya yung kung ano nawala sa inyo. Improve finances, sabi nga. Eto, positive change. Acceptance, recovery daw po. About dito. And dito naman po, Queen of Swan is maaari pong may jealousy yung kumuha sa inyo, spite, aberrance, destruction, demand. May selos po yung kung sino man siya. Ayun po. Thank you.